Para sa aking balitang showbiz, excited na inanunsyo ni Rachel Alejandro na kasama siya sa isang international film. Ayon sa singer-actress, gaganap siyang Filipina mom ng isa sa main cast ng isang international film. Ngunit hindi pa rin niya pwedeng sabihin ang ibang detalye at iyon pa lamang ang maaari niyang i-announce. Ginawa ni Rachel ang announcement sa pamamagitan ng kanyang Instagram account kung saan nag-share din ito ng snippet ng acceptance letter niya mula sa production team na nasabing pelikula. Ayon kay Rachel, nag-submit siya ng audition video ng walang ka-makeup-makeup para sa role ng Filipina mom ng isang main teenage character kung saan masaya umano siya na nakuha niya ang nasabing role. Excited na rin daw siya para sa shoot ng pelikula at masaya raw siya dahil padami na ng padami ang mga Asian stories na ginagawang pelikula sa international. Agad naman nakatanggap ng congratulatory messages si Rachel mula kina Iza Calzado, Vina Morales, Raymond Bagatsing at Jennifer Sevilla.